Kinakabahan po ako ngayon dahil darating po yung manliligaw ko.
Bakit naman?
<laughs>
Wala. Nandiyan na ba si Natsumi? Sabihin mo, andito na si Ian.
Ay, hindi ho. Hindi ko naman kailangan yung binibigay mong pera.
Sige, ito na lang. Pasuyo na lang ako, bilhan mo na ako ng isang kaas sa labas.
Ah, o sige. Ibibili na lang kita para naman maging komportable yung mga bisita namin.
Ba dapat lang? <laughs> Katulong ka eh.
Alam mo ma, kinakabahan po ako ngayon dahil darating po yung manliligaw ko. <laughs> Sana nga po na gusto ko po na parang sila si Papa po.
Ay, alam mo na, tama ka dyan. Ang Papa Ivan mo ang pinakamabait na lalaki na kilala ko.
Hmm?
Kahit mas marami silang pera o mas mayaman sa amin, hindi niya kami tinignan ng mga lola at lolo mo ng mababa.
Opo.
Pinakita niya sa amin ang respeto, kaya gustong-gusto siya ng lola at lolo mo.
Mm.
Ay, hindi rin niya pinakitang gilas yung yaman niya.
Mm.
Oo, nak.
Talaga po, ma? Eh, ano po yung pinakagusto niyo po kay Papa noon po?
Mm-mm. Alam mo, anong pinili ko sa Papa Ivan mo?
Ano?
Yung kabaitan niya, saka yung pagiging simple niya. Kaya siya yung pinili kong mahalin. Kaya ikaw, dapat ang pipiliin mong lalaking mamahalin yung hindi tumitingin sa estado ng buhay, ha? Pero tatandaan mo, anak, hindi lahat ng mayaman ay ganun.
Opo.
Kaya ikaw, pipili ka ng lalaki yung alam mong rerespetuhin ka at mamahalin ka, ha? At sana, hindi yung pakitang gilas lang kung ano yung meron sila.
Opo.
Ha?
Salamat, ma, ha? Sana nga, tulad sinabi niyo po na makahanap din po ako ng katulad po ni Papa.
Oo naman, anak. O siya, mag-ayos ka na dito, ha?
Sige po.
Ako naman, bababa na. Itutuloy ko na yung pagwawalis ko habang hindi pa mainit, ha?
Ah, sige po, Nay.
Dito ka lang, ha?
Sige po.
Wala. Nandiyan na ba si Natsumi? Sabihin mo, andito na si Ian. Ako yung pinakamahalagang bisita niya ngayon. Fence bro ah.
Ah, sige. Tatawagin ko lang siya.
Magandang umaga po, Nang. Pasensya na po kung nakakabala po kami. Ako nga pala si Edgar, kaibigan po ni Natsumi.
Mm.
Ah, nandyan po ba siya?
Ay, oo. Nandyan siya. Sige, pasok na kayo dun sa salas tapos tatawagin ko si Natsumi, ha?
Maraming salamat po.
Sige. Sige, iho.
Oh. Diyan ka na pala, Manang, oh.
Ay, hindi, iho. Hindi ko naman kailangan yung binibigay mong pera. <laughs>
<laughs> Ito mo ito matandaan to, mga maangan pa. Sige na, tanggapin mo na. Pabili mo merienda.
Ay, hindi na. Salamat, iho.
Sige, ito na lang. Pasuyo na lang ako, bilhan mo na ako ng isang kaas sa labas. Oh.
Ah, o sige. Ibibili na lang kita para naman maging komportable yung mga bisita namin.
Ba dapat lang? <laughs> Katulong ka eh.
Ah, o sige. Iwan ko muna kayo, ha.
Ikaw. <laughs> Dadala-dala ko, wala kang pera. Ay.
Nang, mainit po ba sa labas?
Bra.
Baka gusto niyo po ng tubig. Ako na lang po kukuha.
Ay, salamat, iho.
Sobrang bait mo naman, Edgar. Hindi mo naman kailangan magpakita ang gilas dun sa katulong nila eh.
Wala namang masama sa paggalang. Lalo na sa kasambahay man o hindi. Dapat nga maging magalang tayo, lalo na sa mga nakakasalumuha natin eh.
<laughs> Dami mong alam.
Sige po, Nang. Kuha lang po ako.
Nang, yung pinapabili ko nga pala.
Ay, eto na po yung sukli nyo tsaka yung pinabibili nyo.
Ah, dito. Keep the change na lang. Ah, tanggapin mo. Pera. Buy yourself something good. Ayun, palit ka ng uniform mo. Alam mo, gusto kong tratuhin lahat ng tao ni Natsumi ng maayos kahit katulong pa sila.
Ah, sige. Salamat.
Okay.
Pasensya na, natagalan ako. Salamat sa paghihintay.
Wala yun. Mabuti na mabait yung kasambahay niyo eh.
Huh? Kasambahay? Walang kaming kasambahay ngayon. Naka-day off. Huwag niyong sabihin si Mama yung tinutukoy niyo.
Ganun ba? Ibig mo sabihin, mama mo siya?
Oo.
<laughs> Di halata ah.
Aling Rachel, pasensya na po. Hindi ko po alam. Sana po hindi niyo po naisip na minamalit ko po kayo.
Iba-iba kasi talaga ang ugali ng mga tao.
Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Kasalanan ko ba hindi ka nagpakilala ng maayos? Anyways, okay. Don't worry, bawi ako susunod.
Wala nang sigurong susunod, Ian. Okay lang sana mapagkamalan mo si Mama ng isang kasambahay. Pero yung tratuhin at sagutin mo siya ng ganyan na kahit alam kong maayos kanyang pinakasamahan. Hindi tama yon!
Sorry, pero itigil mo na yung panliligaw mo. Mama, pasensya ka na sa naging gulo. Pero salamat sa pakikitungo mo sa kanila.
Oo naman, anak.
Aling Rachel at Natsumi, patawad po kung ako po ay nagkamali sa inaakala ko. Hindi ko po intensyon maging bastos. At saka napakagalang niyo po at nagpapasalamat po ako sa inyong pag-intindi.
Ay, alam mo, iho, ang importante ay yung ugali ng isang tao at hindi yung una mong makikita sa laman ng puso niya. Pero ikaw, iho, kitang-kita ko ang kabutihan mo.
Edgar, gusto ko mas makilala ka. Na kahit na nagkamali ka, ipinakita mo pa rin na yung respeto at kabutihan mo. At sa tingin ko, yun ay mas mahalaga.
Oo. Ay, iho, tiga saan ka ba?
Ay, dyan lang po sa may Manila po.
Ah, nag-aaral ka pa ba?
Ah, graduate na po ako.
Mabuti naman pala eh. <laughs> Kain na na.
Ulit tayo dun sa iyo tagasan ka ba? Diba iyo tagasan ka ba? Tatayo ka, ii, tapos taga Manila mo.
And it's a wrap? Pinakagusto ko sa papa mo, yung pagiging simple niya. Saka yung mapagmahal.
Opo.
Saka, sabi ko sa'yo, ang haba eh. <laughs> Yung pagiging simple niya, kabaitan niya, okay, go. <laughs> Alam mo, ang pinaka nagustuhan ko sa papa mo, yung pagiging mabait niya at saka simpleng tao niya.
Ano po yun?
Hindi sila tumitingin sa estado ng buhay. Yung Bakit ako nabablangko? Okay, go. Hindi siya tumitingin sa estado ng buhay, kaya pinili ko siyang mahalin. Opo. Yung kung ano ang laman ng puso, yung kabutihan. Dahil hindi naman nakikita. Ha, bakit nakakalimutan ko?
Sige, doon na lang tayo sa ano.
Hindi lahat ng mayayaman. Hindi lahat ng mayayaman. Okay, go. Hindi lahat ng mayayaman ay ganon.
Sobrang bait mo naman na Edgar. Hindi mo naman
Ulit, from the lakad, ma'am.
I'm sorry.
Teka, di magbabasa ulit ako.
Ha?
Wag na, wag na. Okay, sige.
Aling Rachel, pasensya na po. Sana po hindi niyo po minamalit yung mga... Direct, wait lang.
Ano?
Sige, go lang, go lang.
Okay lang.
Yun na lang.
Feel your breath.
Mukhang...
Feel your breath lang.
Yeah, okay.
Aling Rachel, pasensya na po. Sana po hindi niyo po minamalit yung nasa... Sana po hindi niyo po. Wait lang, Direk.
Okay, kalma.
Okay.
Kalma ka lang ano.
Oh, kalma.
Si Ma'am Rachel lang yun.
Oo.
Baby, kalma.
Ako lang to.
Oh, ba't ganyan kayo makatingin sa akin? Kasalanan ko bang hindi nagpakilala ng maayos yung mama mo? Ah, anyway, don't worry.
Ano? Ano iyan? Ano iyan?
Na-choke!
Oh my God! You choke me? You choke me? Come on, choke me, baby. Ganun ba?
Oh, ba't ganyan ka Ba't ganun?
Bakit ganun? Bakit ka nabubulol?
Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin?
Oh, okay.
Peter Piper, pick a peck. Yeah. Ba't ganyan ka makatingin sa akin? Kasalanan ko ba hindi ka...
Oh, inhale, exhale.
Wala nang sigurong susunod, Ian. Nakalimutan ko po.
Okay lang sana na
Nakakatawa.
Okay lang sana, okay.
Okay, wala na susunod.
Okay lang sana na pagkamalan mo si mama ng isang kasambahay. Sagutin at
Tatayo ko, brother.
Tayo ka, tayo, tayo
Oh, kasi aalis ako eh.
Mo si... Okay lang sana na pagkamalan mo si mama, pero yung pagsagot at tratuhin mo siya ng ganyan.
Yan, tas alis na ako.
Pagtayo mo, titingin ka pa sa kanila o diretso ka tayo ulit?
Kahit na alam ko na maayos ka na...
Hindi, titingin lang ako sa kanila na parang bad trip.
Kahit na alam ko...
Tapos alis. Gusto mo suntukin ko sa mukha si ano, Mami Ray?
Oh, sabi ko na nga ba, ako na naman eh.
Kahit... Sorry ah, pero pagtigil mo na yung panliligaw mo.
Ulit, ulit nga. Hindi kita nahabol.
Ha?
Naputa.
Nabudol.
Dahil mo, putang ina,
<laughs>
Hi fam! This is Ian Pecho. Kindly like our Facebook page, The Crazy Juans, and also subscribe to our YouTube channel, The Crazy Juans. With The Crazy Juans, life never gets old.
So sweet.
Hey!
Oh yeah. So wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.